Pagpalang tanghali mga kapatid. At nakakuha tayo dito ng mutya dito sa dinadaanan ko. Ayan. Ang ganda oh. Sobrang ganda nito mga kapatid. Ayan. Ang lakas ng aura oh. Lakas ng aura ng mutyang ito. Swerte natin at nagpakita ito. Sobrang liit. Kasing laki lang ng munggo. Maliit pa sa munggo. Ayan siya. Hmm. Grabe. Pangbaon to. Maganda sa pangbaon mga kapatid. Ang ganda. Ay, may nadagdagan na naman yung collection ko na maliliit na mga mutya. Yan ang tunay. Legit. Dito ko lang nakuha yan. Dito sa daanan, no? Nagpakita. Mamaya sobrang liit. Nagpakita sa akin. Yan. Maraming maraming salamat sa mga gabay na nagtuturo ng mga mutya. Yan. Tinuturuan niya, tinuturo niyo sa akin. Yan.